May buntag yai sa tanan, ngit, ngit pa kayo sa gawas. Early ko nagamata kay namo po kay estudyante o happy Monday. Nag-open ako po ko sa po ang tindahan. It's 4.45. Nag-arrange ko sa kong bed kay para koan, inika morning. Dili kayo daghag pilunon. akong ginapilo akong higdaanan kay para dili kay siya siya kuan tapos na pa joy nag customer buntag morning customer na palit sa ko a ah. ako ani siyang ginapilo o ginaarrange diri sa baba sa ko ang mga sanina gina ginahanger para dili siya gubot o siyang ginaarrange always every day everyday na ako nang ginalimpyo, ginaarrange. Para nindot siya lang taon, o limpyo lang taon ng akong kwarto. Bisan gamay lang good na kwarto ni, pero limpyo siya. Kanang akong teddy bear na ako pong gina-arrange kay Mauman na akong gina, ginahug every night na matulog ko. So hay mawala ko sa kong gipilo kay na among customer kay akong kwarto ga kong tindahan is usa oh, ra siya. So baling nag-extend ko sa kong tindahan o oh, kwarto para dili na ko mag-uli-uli mag sa among balay. Mo nang diri na ko nagatulugan. Tindahan and my room. nagkauman ako og arrange sa mga bedsheet, mga pillow. Ako na po gipiko ako ang bed. Ginapilo na ako ni kay para dili kay siya totally gubot lang taong yun sa kwarto. Kung ako pamilo, hindi di, manilig na po ko. everyday, everyday na ako ginabuhat. Before ko mata, mag-arrange ko. Then, kung ka, open sa kong tindahan, open lang siya. Dili, wala pa siya tatali na-arrange siya. So, maglimpyo ko daan sa kong room. nagatrapo yung ko og naga nagalimpyo sa ako kwarto every day o nagasilhik ko para dili totally abog ng tao ng ang kwarto dili po dahil siya abog yun limpyo permente yung gawas ko guys kay maghulog ko o oh, choco coffee diri sa ako ang tindahan sa kung anti dool rabi apod sa akong tindahan dili mahulog ang ako ang singko but nga nun siya ako siyang gichange change another coin nagkuha ko laing singko para ihulog ngit-ngit pa kayo ang gawas Choco coffee. Mga na siya, nagsugod na po og arin sa ako ang mga paninda. Ako na siyang gipang butang sa yahang mga butanganan. Ako man siyang gina sulod good every night kay naaman ni mga ako mga alagang ilaga na mangitkit sa kuang ang mga sa mga akong baligya. Unang every morning o every night, gina hipos na ako ang akong ubang tindahan basta dahing tulog kung mga mga baligya